Buenos dias, damas y caballeros. Hindi pa naman nagsimula yung uh, trial dyan sa Senado uh, relative to this uh, impeachment complaints or three impeachment complaints laban kay Vice President Sara Duterte ay na-prejudge na ni uh, Senator Robin Padilla si Vice President Sara Duterte. Uh, sinasabi na niya na political harassment lang ito and definitely he will vote for Sara. At uh, ganun rin ang sinabi ni uh, Senator Bong Go at uh, Bato de la Rosa. Mag-unity na lang daw. Wag na lang daw ituloy yung impeachment. So nakikita natin na napaka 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 uh, unreliable, napaka walang uh, decorum at walang sense of fairness ang mga senador natin. Kaya parang nakakadismayan, dismayan na yung mga nangyayari sa bansa, parang political circus na lang ang buong Senado at buong Kongreso na hanggang ngayon rin ay iniipit pa rin yung uh, impeachment complaint. Kaya nakakat- natakpan lang itong mic, natakpan lang itong mic, pero parang kwan talaga, oh, parang uh, parang cartoon na lang ang politika natin. Kaya ang tay ko ngayon, no, si Tweety Bird. Si Tweety Bird. Kasi wala na. Wala na lang. Wala wala nang uh, walang wala nang order, wala nang uh, wala nang decency, wala nang intelligence. Meron intelligence funds, pero wala nang intelligence at uh, wala nang dignidad ang both uh, Kongreso and Senado. Kaya dapat ah, uh, di, uh, ito na lang pagboboto natin, ito na lang eleksyon ang pag-asa natin. Dapat i-kick out na natin ito mga useless and undeserving senators so and and congressman. Ah, uh, balita pa nga natin sa Kongreso naman, yung mga miyembro, yung mga opisyalis ng Quadcom tulad ni uh, ni uh, Dan Fernandez ay uh, kwan daw, mababa daw ang rating, da, delikado matalo sa pagtakbo sa gubernatorial uh, uh, election dyan sa Laguna, at uh, kahit daw itong si uh, itong bigla-biglang tinerminate yung uh, confidential funds hearing ni Sara, kung saan napunta na sana yung investigasyon sa doon sa testimony nila Colonel La Chica ng Vice Presidential Security Group at Colonel Nolasco na yun daw talaga ang mga bagman, ang mga tirador sa pera ni Sara Duterte. Yun ang taga-withdraw. So yun sana maganda tanungin. Sa, nung na-withdraw nyo, saan nyo dinala ang pera? Ano nangyari sa pera? Kanino napunta kay ang pera? Sino si Grace Piattos? Mary Grace Piattos? Pero hindi. Biglang tinerminate ni Joel Chua. So may narinig rin tayo balita dyan. Mahina rin si Joel Chua sa, sa Manila. Ha? Medyo may pagkatalo sa kalaban niya. At uh, so yan. Ha? Uh, yan, kaya no wonder, takot na rin ang mga ito. Takot sa I N C, takot sa, sa taong bayan, ha? Para i-endorse at isuporta yan impeachment. Kaya wala na. Uh, I still sa, hindi hindi lang hindi ito ma, malabo ito mag-take off dyan sa Kongreso, at pagdating rin sa Senado, andon rin yung mga yung mga pro-Duterte senators. At ngayon si si Robin Padilla, tinatawag pa tayo immature. Immature daw tayo na sumusuporta. Ha? Uh, immature daw tayo sumusuporta sa impeachment ni Sara Duterte. So pakinggan natin ang future uh, uh, senator judge na ngayon pa lang nag-judge na na inosente si Sara.
Thoughts on the impeachment, sir, apat impeachment
Ay, katulad po ng sinabi ng uh, Pangulo, hindi po ito makatutulong sa ating bayan sa ngayon. Napakaliwanag po ng sinabi niya na ito daw po ay isang bagyo lamang sa, sa tipan. Ito po ay parang uh, maaantala lang po ang kaunlaran natin dito sa impeachment. At malinaw din po ang sinabi naman ng Ombudsman.
Bak-
Napakalinaw po ng sinabi ng Ombudsman
Bakit may kaunlaran ba? Maantala daw ang kaunlaran? Wala nga kaunlaran eh. Kayo lang ang may kaunlaran, hindi kami. Kayo lang ang tiba-tiba sa pera namin.
na wala silang nakikitang mali sa ginawa ng pangalawang Pangulo. Ito po ay talagang malinaw na politika. At kaya naman po ay hindi kabigla-bigla dito po sa ating bayan, hindi na po tayo nag-mature pagdating sa politika. Kaya ito po sana, ito po
So, hindi daw tayo nag-mature. Kasi Ah, hinahabol natin, ha? Uh, si Sara ukol dyan sa mga pagnanakaw dyan sa gobyerno. Immature daw tayo kasi dapat daw hayaan na lang natin si Sara magnakaw. Hayaan na lang natin ang Malacanang magnakaw. Mahawayaan na lang natin si uh, Romualdez magnakaw at iba pang mga kaalyado ni President Bongbong Marcos magnakaw kasama ng mga senator. At kung uh, uh, hinihingi natin ng transparency at gusto natin na kasuhan sila at ibalik ang pera sa atin, tayo pang immature. Yan, <laughs> kaya uh, mag-ing use your vote very well this twenty twenty-five election. No more mga clowns sa Senado. No more at Kongreso.
Pagkakataon nito na pinagbubuklod po tayo ng Iglesia ni Cristo, hindi naman po ito usapin ng religion. Ito
Ito yung interview during, uh, during the rally ng Iglesia.
po ay sama-sama tayo bilang mga Pilipino. Ay nandito po ako bilang isang Muslim. Ako
Sama-sama, kayo lang nagnanakaw eh. Wala nga kami kas- hindi nga kami kasama dyan. Ay ayaw at ayaw namin sumama sa pagnanakaw nyo.
po ay sumusuporta sa hakbangin nito. Panahon na po para tigilan na po natin ang napakaagang politika. Kaya po twenty twenty-five pa lang nagkakaganito na tayo. Kaya sa
Ikaw ang napa, napaagang uh, naglalaro ng politika dahil hindi pa nga umabot sa uh, Sen- Senado yung impeachment na pinapatay na sa Congress pa lang, Na-prejudge mo na. Sana hindi ka na nagsalita kasi neutral ka dapat para kung umupo ka as a, as a senator judge sa impeachment hearing, at least credible ka lang man.
Kaya sana po uh, itong hakbangin na ito, suportahan po.
Sir, we know naman na Senator Zubiri wants to be uh, Senator Judges pag umakyat yung impeachment. Sir, yung pagdalo niyo dito, is that a giveaway na kayo po ay in defense of V P Sara?
Definitely. Opo, siguro naman po, napaka-plastic ko naman kung sasabihin ko po sa inyo, pag yan ay umakyat sa Senado, ay mag-iisip pa kayo kung ano iboboto ko. Definitely po ako, ako po ay pabor sa sinasabi ng ating Pangulo. Ako po ay pabor para po sa ating Pangalawang.
So you will vote a no for impeachment?
Definitely. Ngayon pa lang po, alam niyo na po.
Sir, isa na lang. Sir, anong plans niyo today? Tatapusin niyo po ba? four to six P M po yung program.
Ah, uh, ako po, kung ano po ang instruction po sa akin ng I N C, yun po ang gagawin ko.
Sir, sir, bakit kailangan natin ngayon ng unity?
Po?
Bakit kailangan po natin ngayon ng unity?
Nang ano po?
Unity, sir.
Unity?
Pagkakaisa.
Ah, kailangan po talaga. Eh, panahon pa po ni Aguinaldo at ni Bonifacio, wala na po tayong unity. Siguro naman po, nakakahiya naman po siguro sa panahon pa natin, umabot pa po.
Meron sa mga sa time niya ng mga ng mga dating presidente ni uh, may unity sila sa tao, kalaban sa mga korap. Hindi tulad ngayon, may unity yung mga politiko laban sa taong bayan, laban sa atin mga taxpayers. Yan ang unity ginagawa nila ngayon.
Sana sa panahon natin, matapos na po. Alam niyo, pag walang unity, buong mundo, napakagulo na po. Napakagulo na po. Uh, ang Amerika, nag-unite na po sila. Sana tayo din, mga Pilipino, mag-unite na rin tayo. Total naman, eh, sabi nga nila, mga amboy tayo, eh, di gumaya tayo sa ano.
Maraming uh, salamat po sa pamunuan ng uh, Iglesia ni Cristo sa pamumuno ni Ka Eduardo Manalo sa peace uh, rally na ito.
Si Bong Go,
Ako naman po, ever since, even during the time of uh, former President Duterte, I am for peace. Matagal po ako nagtrabaho sa kanya. Gusto ko pong ng kapayapaan. Peace uh, on earth, peace in our
kapayapaan yung ba, uh, lahat sila, ang mga senador, i-cover up yung katiwalian ng vice-presidente, ang vice-presidente, i-cover up yung katiwalian ng presidente, ang Kongreso, i-cover it yung katiwalian ng Senado, ang Senado, i-cover yung katiwalian ng Kongreso at ng Malacanang at ng uh, vice-presidente. So everybody happy sila. Nakaw, nakaw dito, nakaw doon, tayo ang kawawa. Ha? Uh, kwan sila, united sila sa pagnanakaw laban sa atin lahat.
country. Para makapagtrabaho na po tayo. Bawat uh, oras, bawat minuto na nasasayang po sa hindi pagkakaunawaan, ang uh, magsasakripisyo po ang taong bayan.
Nasasayang siya kasi dahil sa uh, binabantayan natin sila, bawat minuto, bawat segundo, hindi sila nakakapagnakaw.
Uh, parati ko sinasabi na ang serbisyo po sa tao ay serbisyo po yan sa Diyos. Uh, magkaisa tayo, trabaho na tayo para walang masayang na oras.
Sir, ano po masasabi niyo?
Hindi ata ito, na-miss ata ito yung, uh, yung uh, I, I presume Catholic ito eh, na-miss ata yung kwan niya, yung lesson niya sa, what do you call that, yung, uh, yung, uh, ano pa yun, yung mga ba- lessons in values, lessons in religion, uh, na sinasabi, thou shall not steal. <laughs> Thou shall not steal. <laughs> Ah, Catechism, ah, yung Ten Commandments, thou shall not steal.
Dun sa comment ng ibang mga kampo na nagsasabi ng ibang politiko daw po are taking advantage of this event for peace ng I N C?
Ever since, ang stand ko po, kapayapaan, para makatrabaho na tayo. Para magbenepisyo po yung mga kababayan natin mahihirap
Wala kami naramdaman, di ba, Polo Carpio? Kaya ito si Polo Carpio, sabi niya, dito na lang ako susuporta sa mga independent and neutral and truthful vloggers. Thank you, Polo Carpio.
na nangangailangan po ng tulong mula sa gobyerno. Sila yung nag-aantay na makapagtrabaho tayo muli. Sabi ko nga, bawat oras, bawat minuto na nasasayang da- dahil sa hindi pagkakaunawaan, ang Pilipino po yung mga mahirap ang magsasuffer. Pag nagtrabaho tayo, ang makikinabang po yung mga kababayan nating mahirap. Kaya nananawagan po ako, I'm calling for peace. Maraming salamat sa Iglesia ni Cristo sa pagpupulong na ito. Malaking bagay po ito na tayo po'y uh, mamulat at uh, let's buckle down to work. Ibig sabihin, magtrabaho na po tayo para sa kapakanan ng mga kababayan nating uh, Pilipino.
Magnakaw na tayo sabay-sabay.
Yung mga mahirap, mga pasyenteng mahirap, magtrabaho tayo, magserbisyo tayo ng may malasakit sa kapwa Pilipino.
Nakawin natin yung taong bayan.
Sir, yung pagpunta,
Ayaw ko pong haluan ng politika ito. Hindi naman po ito uh, pagpupulong tungkol sa politika.
Malasakit sa bulsa namin.
sir, yung pagpunta niyo dito, is that also parang um, uh, suporta niyo po na
I am for, I am, I am for peace. Ibig sabihin, inihalal po ang ating presidente, inihalal po ang ating vice presidente ng taong bayan. Magkasama nga sila eh, na inihalal na
May ka, uh, hindi mo ba alam, Mister Senator? Okay, inihalal si Sara, inihalal si Presidente. Pero hindi mo ba alam meron rin sa Constitution provision for impeachment? You have to review your Constitution. Constitutional duty nyo rin yan, i-impeach yung mga corrupt.
ng uh, taong bayan. Bihira ngayon magkasama silang inihalal. So, in-expect ng taong bayan na sa loob ng anim na taon, magtrabaho po sila para sa kapakanan ng mga kababayan nating mahirap. Yun ang po ang pakiusap ko sa lahat ng ating mga leaders, sa executive, both houses of uh, Congress, Senado, sa Kongreso, sa lahat po ng mga leader dito sa ating bansa. Magkaisa tayo para naman po ito sa kapakanan ng mga kababayan nating mahirap. Totoo po, mas maraming Pilipino yung uh, uh, hindi involved sa politika. Mas gusto nila yung nagtatrabaho yung
Sir, bakit niyo, bakit po kayo nagdesisyon na dumalo ngayon dito sa rally ng I N C?
Si Bato.
Ako'y naka- nakikiisa. This is a national rally for peace. Di ba? So ako nakikiisa ako sa ating mga kapatid ng uh, Iglesia ni Cristo na makipag-rally tayo for peace.
Sir, sabi ng ibang kongresista, lalo na yung ibang mga sumusuporta sa impeachment complaint, medyo politicized daw po to. Ano pong makakomment nyo doon sa sabi na yon ng ibang mga mambabatas, sir?
Depende yan sa pagtingin nila. In the first place, bakit nila sabi yan? Dahil meron silang political uh, motive. Di ba? Bakit lang nasabi yan? Depende yan sa pagtingin mo. Basta ito'y ginawa ng uh, simbahan ng Iglesia ni Cristo para ipakita yung pag, pagkakaisa ng uh, sambayanang Pilipino para ang ating bansa ay matahimik. Dahil sobra ng gulo. Ah, grabe ng polarization na nangyayari ngayon, di ba? So, pinapakita ko yun, magkaka-
So, iisa lang yung kwan nila, yung gulo. Kung mag-imbestiga ka sa katiwalian, gulo. Kung mag, uh, gumawa ka ng quad committee hearing, gulo. Kung silipin mo yung si, uh, alamin mo kung sino si Mary Grace Piattos, gulo. So yan. <laughs> Ganyan sila magaling. So pwera kay, pwera kay Bong Go, Robin Padilla, Bato de la Rosa, nagsalita na rin si, si uh, uh, Sherwin Gatchalian in favor of the pro-impeachment rally. At si Tol Tolentino umattend rin sa rally. So nakita nyo na kung uh, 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 lima na yan, ha? Lima na yan at uh, na-prejudge na nila, ha? Na-prejudge na nila ang uh, ang impeachment trial. Kaya wala, wala talaga. Doon sa Kongreso, pinapatay ito, inupuan, dinidribble nila Martin Romualdez. Dito rin sa Senado, uh, uh, piniprejudge na yung mga senator ang kaso. So, uh, wala na siguro tayong magawa sa present crop of, uh, of uh, congressman and senator and mayors. Ang pag-asa natin ay new set. Kaya kung pwede, dapat tanggalin nyo. Tanggalin nyo lahat ng mga incumbent na tumatakbo. Tanggalin nyo yung mga pro-Duterte, pro-Marcos. Pro-Marcos, huwag nyo iboto yung mga pro-Marcos and pro-Duterte uh, mga senators, congressman and mayor. Ba, fresh start tayo, fresh start tayo sa twenty, uh, twenty twenty-five, twenty twenty-five election at i-kick out natin yung mga yung mga useless sa buhay natin tulad yung mga ito na na tumatakbo ngayon at yung mga tumatakbo for re-election na mga recycled na politiko na galing na rin sa mga political dynasties. Uh, so, yun lang muna ang update natin dito sa issue na ito. How uh, pa- parang napak- nakaka, napakalabo na talaga ang, uh, ang quest natin to impeach Sara Duterte. So once again, panalo si Sara. Once again, uh, Evil triumph over goodness. Pero let us get back control of the government. Vote for the light, right leaders in twenty twenty-five. So mucho y más gracias a todos and see you in my next vlog.